Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan o, tinuturuan ko ng pagluluto yung aking apo. Ayan, pinagpiprito ko siya ng tapulok. Ito kasi yung tinasi ko kaninang umaga. Ibibilad ko sana kaso panay ang ulan. Kaya ayan, siguro bukas ko na lang ito ibibilad kapag ka uminit. Eto, napirito na niya oh. Eh, tinuturuan ko yung aking apo magluto. Ayan, ang kanyang niluluto. Huwag mong balikin ng hindi, ng alanganin yung hindi luto. Hayaan mo lang siya dyan na pag yung mapula-pula na, saka mo siya balikin.
Kulang pa mama yan ng langis.
Ayan.
Mama, kulang pata.
Okay na yan, tama na. Konti lang naman lutuin. Konti lang naman. Ayan, oh. Ayan, marunong na rin siyang magsaing. Tinuturuan ko siya para matuto. Ayan, siya ay naglilinis na rin ng bahay. Naghuhugas. Ayan. Hindi siya pinahihirapan. Gusto ko lang siyang turuan ng trabaho para mawala man ako sa mundong ibabaw. <laughs> Ayan, marunong sila ng trabahong bahay. O, di ba? Sabi lang eh, ang ating mga anak at ang ating mga apo ay hindi kumo pinagtatrabaho natin dito sa loob ng bahay. Yung mga simpleng trabaho ay sila ay pinahihirapan na natin. Ang intensyon natin doon, o kaya lang natin sila pinagtatrabaho ng sabi lang eh bata pa, para sila ay matuto, hindi sila para pahirapan. Ayan. Ha?
Nila, ang ila ba mahina? Eh, vamos.
Oh, sige. Ayan yung aming kapitbahay dito na lagi dito nagtatambay siya dahil dito siya nagkukunik ng wifi sa kapitbahay namin. Ayan, dami kong kalat guys dahil maghapon ako halos nagsulat nung aming census. Kasi tuwing January ay talagang busy-busy kami sa <clears throat> ayan, tighin muna. Busy-busy kami sa pag-census. Panibagong census kami tuwing January. Kaya ilang araw na busy, hindi makapag-content. Kaya ang ginagawa ko, live na lang ako ng live muna habang kita ay busy para kahit papano ay may pumasok na what sa ating Sa ating mga ginagawa kapag ka kasi wala ni video ni live hindi nagagawa, talagang bumababa ang ating watch, kaya kailangan nating magsikap. Ayan, ang kalat ko hindi na maintindihan guys. Oh. Ayan yung ibabaw, napakakalat. Hindi na kasi ako makapaglinis. Ilang araw na akong hindi naglilinis ng bahay. Dahil nga sa ilang araw din akong busy sa pagsusulat. Ay, hindi pa rin kami natapos. Nililipat ko pa lang sa ibang notebook. Tapos kami ay mag-iikot pa talaga para interviewin pa dun sa ibang mga bagay, sa ilang bagay na idinagdag sa amin ni ma'am. Kaya talagang hindi pwedeng hindi pa rin kami iikot. Ayan, magandang magandang gabi na lang sa inyo lahat. I-share ko lang yung pagtuturo ko ng pagluluto at pagpiprito dun sa aking anak. Ayan, magandang